Labing tatlo nasawi sa six point nine magnitude na lindol sa Cebu. Ilang gusali gumuho. At para sa detalye ng balita, D J Joey Boy, pasok.
G V Balita Express.
D J Frankie, libu-libong residente ang nagkagulo sa buong lalawigan ng Cebu matapos yanigin ng malakas na lindol na may lakas na six point nine mag-, magnitude dakong alas nuwebe singkwenta y nuwebe ng gabi, Martes, Setyembre thirty. Kabilang sa mga napinsala ang Archdiocesan Shrine of Santa Rosa de Lima sa Daan Bantayan, Cebu, kung saan ilang bahagi ng simbahan ang gumuho. Sa Bogo City, Cebu, ang sentro ng lindol, isang kilalang fast food chain ang nagtamo ng matinding pinsala sa estruktura dahilan upang ideklarang hindi ligtas pasukin. Bukod dito, nakaranas din ng mga motorista ng malalaking bitak sa mga pangunahing kalsada. Sa Cebu City Medical Center, pansamantalang lumikas sa, sa labas ng gusali ang mga pasyente at ilang miyembro ng medical staff bilang pag-iingat. Tatlong katao ang kumpirmadong nasugatan sa insidente. Naglabas ng pahayag si Cebu City Mayor Nestor Archival na nananawagan sa publiko na manatiling kalmado sa kabila ng inaasahang mga aftershocks. Sa kasalukuyan, wala pang opisyal na impormasyon kung may nasawi sa mismong lungsod ng Cebu. Samantala, ilang paaralan sa Cebu City, Mandaue at karatig lugar ang nagdeklara ng suspensyon ng klase ngayong araw, Oktubre uno. Sa kabilang banda, bandang alas dos ng madaling araw ngayong Oktubre uno, kinumpirma ng lokal na pamahalaan ng Bogo City na siyam na matatanda at apat na bata ang nasawi. Dagdag pa rito, apat na individual ang naiulat na namatay sa San Remigio ayon sa Cebu Capital Public Information Office. Patuloy naman ang isinasagawang search and rescue operations ng mga kinauukulan. Para sa G V Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G V ninety-nine point nine, your good vibes.